So yun nga mga idol, mga ka-farmers, no, um, as uh, update ko po sa inyo sa ngayon ay uh, talagang um, naka-recover na yung ating uh, palay. So yung mga flaglets natin ay um, hindi na talaga siya tinamaan. So although nga mga idol, um, dire-diretso pa rin yung um, observation nito, no. Baka nga yun nga bumalik. But uh, makikita nyo naman mga idol, mga ka-farmers, no, na eto na. Meron na siyang um, pag-asang nakikita. So maybe by next week nito mga idol, no, sa susunod na linggo ay um, fully na na makakapag-produce na ito lahat ng bunga. So sa ngayon mga idol, oh, so makikita natin kung gaganda ng hybrid mga idol. So kung hindi lang ito tinamaan baka um, so yun nga mga ka-farmers, no. Uh, so far, no, uh, naging effective yung um, ano natin, yung ginawang uh, procedure o yung pagko-cure sa tinamaan ng bakterya. So ito nga mga ka-farmers, mga idol, no, as makikita nyo ay nagkukulay berde na. So unti-unti na yung tinatapalan yung mga dilaw na dahon. So makikita nyo yung epekto talaga ng uh, bactericide at fungicide na in-apply natin dito. So hindi man siya maku-cure as in talagang magkukulay berde lahat, but um, yun nga mga idol, mga ka-farmers, ay na-stop niya yung uh, uh, pagkalat ng bakterya sa mga bagong um, tubo na uhay o mga flaglets. So aabangan na lang natin siya mga farmers by next week, no. Uh, titingnan natin kung lahat ba talaga ay makakapag-produce ng bunga. So so far naman mga idol, mga ka-farmers, ay effective yung naging uh, ginawa nating um, paggagamot. At yun nga, uh, binibigyan niya tayo ng pag-asa mga idol, mga ka-farmers, na um, mag, uh, gumaan yung loob, mabuhayan ng loob, ayan. So kulay berde na siya mga idol, but kung malapitan nyo talagang panoorin yan mga idol, mga ka-farmers, may mga dilaw yan. Yun yung mga tinamaan ng um, bakterya. Hindi na yan mawawala mga idol. So yan yung lamat niya talaga. Maiiwan yan hanggang sa harvesting season. So yung iba, yung mga tinamaan talaga, katulad nung uh, pinakita ko sa inyo doon mga idol, ay ma, ano, maagnas siya. But yung mga bagong sibol, yung maiiwan. So yun lang mga idol, mga ka-farmers, yung update ko uh, dito sa palayan sa amin. So sa nangyaring um, pag-atake ng bakterya uh, during sa pagbubuntis ng palay. So yun nga mga idol, uh, see you ulit hanggang sa susunod pa natin mga video. I-update ko pa rin kayo mga ka-farmers, no. Siguro by next uh, Sunday na naman ulit, or kung kailan tayo makakabisita ulit dito.